Sa aking araw-araw na pag-iikot at nagiging pangkaraniwang tanawin na ang mga salasalabat na kable ng mga telcos. Nagsisilbing eyesore na ito ha, partner, sa mga linyang ito, kung minsan ay pinagmumulan pa nga ito ng aksidente.
Sunog.
Minsan na rin nga natin itong naitampok dito sa Aksyon Abante, ngunit wala namang naging aksyon ang mga kinauukulan. Sa paglipas kasi ng panahon, patuloy na ang pagdami ng mga kable na di maayos ang pagkakalatag. Kaya parang nagmimistulan na nga itong mga spaghetti. At ang problemang ito ay tila ba hindi napapansin ng pamahalaan, lalo ng mga LGU na nakakasakop dito. Wala ba silang plano na isaayos ang mga linyang ito at papanagutin ng mga kumpanya na nakikinabang naman dito? Ang MMDA sana, ito ipanawagan natin sa MMDA na umaksyon na sa lumalalang problemang ito ng spaghetti wiring dahil pwede naman itong pag-usapan nila dyan sa kanilang, di ba, nagkakaroon sila ng meeting ang Metro Manila Council.
Tama.
Abante, Abante, Radyo Balita, Radyo Balita, Ngayon. Abante, Radyo Balita, Ngayon.
Narito na mga balitang mabilis, mabangis at walang mintis.
Abante Radyo Live Report.
Abante po tayo sa mga balita ngayong alas 4 ng hapon. Senator Ronald Bato dela Rosa at Justice Secretary Crispin Remulla nagkasagutan sa pagpapatuloy ng Senate hearing kaugnay sa pag-aresto kay dating Pangulong Rodrigo Duterte. Maabante sa balita si BNC reporter Hana T. Hana?
Kim, nagpalitan ng salita ang DOJ at si Senador Bato dela Rosa matapos tanungin ng senador kung bakit hindi na lang hinintay na ang ICC ang maghain ng extradition request laban kay dating Pangulong Rodrigo Duterte. Sagot ni Justice Secretary Boying Remulla, hindi ito pwedeng mangyari dahil wala raw kasunduang extradition ng Pilipinas at ICC. Hindi rin tayo kasalukuyang miyembro ng korte dahil kumalas ang Pinas doon sa termino ni Duterte, kaya't kung maghahain sila ng request, aabot lang ito sa wala. Idiniin pa ni Remulla na ang batas ay mananatiling batas kahit marami man ang di sumang-ayon dito. Nagtalakayan pa ang dalawang opisyal tungkol sa tanong kung bakit binyahe sa ibang bansa ang dating Pangulo kung wala ring obligasyong gawin ito. Sabi ni Remulla, ang basehan ng pag-aresto ay ang International Humanitarian Law na nasasaad sa Republic Act 9851. Sa kanilang naunang banggaan, sinabi rin ni Remulla na dinaan ng ICC sa 7 taong investigasyon at due process ang mga nasasangkot. Nilantad ni De La Rosa na may tauhan ng ICC na nagtangkang makipag-ugnayan sa kanyang opisina. Siya ang nooy hepe ng PNP at architect ng kampanya kontra droga. Pero hindi na raw ito pinansin ng senador, lalo't ang DOJ na mismo ang nagsabing hindi nito kinikilala ang ICC. Sagot naman ng DOJ, meron pa rin residual powers ang ICC sa mga krimeng umanong ginawa mula 2011 hanggang 2018 nang kasapi pa ang Pilipinas sa korte. Para sa Abante Radyo, Hannah T., Bilyonaryo News Channel.
Maraming salamat, Hannah T. Samantala, mga kandidatong bastos, huwag tangkilikin ayon yan sa palasyo. Umaabante sa balita si Abante reporter Eileen Taliping. Eileen?
Kim, pinayuhan ng Malacanang ang publiko, partikular ang mga botante na huwag tangkilikin ang mga kandidatong bastos sa kanilang pangangampanya. Kasunod na rin ito ng reklamo laban sa ilang kandidato na ginagawang katatawanan sa kanilang pangangampanya ang mga kababaihan, mga pambababae at iba pa. Sinabi ni Palace Press Officer Attorney Claire Castro, hindi dapat gawing idolo, hindi rin dapat na pinapalakpakan at lalong hindi dapat pamarisan ang mga ganitong uri ng kandidato. Sinabi anya ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na hindi katanggap-tanggap ang mga kandidatong ganito ang estilo ng pangampanya dahil dapat mapanatili ang respeto at integridad o katotohanan sa kanilang mga naratibo habang humihingi ng boto sa mga botante. Sinabi ni Castro na ikinagalak ng Pangulo ang mabilis na pag-aksyon ng Commission on Elections laban sa mga kandidatong bastos at walang respeto sa kanilang mga pananalita laban sa ibang mga kandidato at sa ilang sektor. Ako si Eileen Taliping ng Abante Radyo. Ito ang balitang mabilis, mabangis at walang mintis.
Maraming salamat, Eileen Taliping. Sumainyo mga balitang mabilis, mabangis at walang mintis. Sa oras na ito, dito lang sa Abante Radyo Balita Ngayon. Magandang hapon, ako si Kim Mangunay.
Abante, Abante, Radyo Balita, Radyo Balita, Ngayon.